Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang plano pa nga na po ng Boston Celtics na magpalakas pang lalo ng kanilang lineup ngayong season. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naging laro ng Los Angeles Lakers kontra sa Charlotte Hornets. Sa kabila nga po ng nakakadismayang pagkatalo ng Boston Celtics last week kontra sa Golden State Warriors, ay sila pa rin naman nga po ang itinuturing na pinakamalakas na koponan hindi lang sa Eastern Conference, pati na rin sa buong N B A. Pero kahit man nga po napakalakas at napakalalim na ng kanilang lineup, ay hindi pa rin naman nga na po tapos ang front office ng Boston Celtics sa paggawa ng move o pagbabago sa kanilang lineup ngayong season, gayong gusto pa nga po nilang magpalakas pang lalo sa pamamagitan ng isang trade. At base nga po sa pinakahuling nilabas na balita ngayong araw, isa nga na po sa mga target ngayon na makuha ng Boston Celtics ay si Kelly Olynyk na plano na rin naman nga pong i-trade ng Utah Jazz ngayong season papunta sa ibang team, kaya pagkakataon na nga po nila ngayon para makuha ang serbisyo nito. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, nag-a-average na rin naman nga po si Kelly Olynyk ngayong season ng seven point nine points, five point five rebounds, at four point six assists per game sa kanyang fifty-four percent shooting na magagamit ng maayos ng Boston Celtics bilang kanilang bagong backup center. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naging laro ng Los Angeles Lakers kontra sa Charlotte Hornets. Bagamat man nga po maagang nag-struggle ang Los Angeles Lakers sa kanilang shooting sa simula ng kanilang game laban sa Charlotte Hornets, ay nakagawa pa rin nga po sila ng paraan para makalamang sa kalagitnaan ng kanilang laro, especially sa third quarter, kung saan dito na nga po nila tinambakan ng husto ang Hornets gamit ang kanilang ginawang matinding scoring run at depensa. Kaya dahil nga po dyan ay sobrang nahirapan na nga po ang Charlotte Hornets sa pangunguna ni Miles Bridges at Terry Rozier na makahabol pa sa kanilang laro na nagtapos sa score na one thirty-three to one twelve. At gaya nga po ng inaasahan, pinangunahan nga po ang Lakers ni Anthony Davis na nagtala ng twenty-six points at eight rebounds, LeBron James na kumuha ng seventeen points, four rebounds at eleven assists, at si Rui Hachimura na kumuha rin naman ng seventeen points. Naging mainit rin naman nga po dito ang kamay ng kanilang mga bench players na sina D'Angelo Russell at Austin Reaves na parehong kumuha ng sixteen points, at si Max Christie na nagtala rin naman ng ten points at seven rebounds. At kasabay nga po ng pagkapanalo ng Lakers ay umakyat na nga po sa seventeen wins at fifteen losses ang kanilang record sa standings ng Western Conference.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.